Yeah! Pre, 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 pre! Ba't ayaw mo gumising? Ayaw mo gumising ah! Pags! Ayaw mo gumising. Pre, ikaw ay magiging isang mayaman. Wait, sino ka? Sino ka? Basta gumising ka na lang. Samahan mo ako! Samahan mo ako! Grabe yung panaginip ko, guys. Magiging mayaman daw ako. Sana maging totoo yun. Uy, wow! Ang cute ng mundo.
Ow, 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 ow!
Wala pa gaanong customer sa aking tao ngayon.
Ow, ow!
Paano tayo yayaman ito? Uy, wait, wait. Customer ba yun? Hala, marami na tayong customer. Wow! Hi, welcome! Welcome! Marami tayong bagong menu ngayon. Hot dogs at saka burger. Kaya pumasok na kayo. Dito, dito kayo. Pasok. Dito. Sumunod kayo sa akin. Ito yung table nyo. Nakapili na ba kayo ng menu, sir? Sir? Nakapili na kayo? Uy, hindi ko pa nabigyan tong menu. Ito menu po. Menu po. Ito po, menu. Pumili na kayo ha. Dalawa lang naman choices niyan. Tagal makapili. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Hot dogs. Okay, hot dogs. Sige, kunan muna natin tong hotdog. Dalawahin na lang natin pa automatic na tayong, hindi na tayo magbalik-balik dito. Ito sir, ito po yung hot dogs nyo. Ano sa inyo? Anong sa'yo? Uy, hot dogs din. Ito. Balikan kita ha. Kuha muna ako ng isang hot dogs. Uy, grabe. Bestseller natin ngayon yung hot dogs, guys. Dogs. Kuha tayo ng hot dogs. Dalawang hot dogs. Kasi dalawa yung binibili nila. Ah! Here it comes! Punta na ako. Uy, thank you sa pagkain, sir. Thank you. Uy, sorry. Inumagahan pa kayong maghihintay. Ano sa'yo, ma'am? Burger? Sa'yo, ma'am? Hot dogs. O, ito sa'yo na yan. Ano sa'yo? Dalawang hot dogs. Uy, ang dami nilang order, guys. Uy, sir, sir. Wait lang. Magbabayad ka, sir. Grabe, guys. Hinihingal ako, guys. <laughs> Hindi tayo ng mga, ano, guys, mga staff dito, guys. Kasi hinihingal na ako. <laughs> Dalawang hotdog at saka isang burger, guys. Sige, gayan lang. Wait lang, sir, ha? Wait lang. Balikan lang muna kita eh. Pakain ko muna to sa kanila kasi nagugutom na sila. Ito, hotdogs po. At saka hotdogs. Uy, may isa pa palang hotdogs. Ay, so wait lang, sir. Wait lang, wait ka lang. Huwag ka nang maingay dyan. Sige, magbayad ka. Ito yung... Salamat, salamat. Balik ka uli. Grabe, guys. Ah, hinihingal na tayo, guys. Daming customer natin. Ay, magbabayad kayo. Salamat. Welcome again. Back again. Uy, magbabayad ka. Wait lang, ma'am. Ibigay ko muna tong hotdog sa kanila. Guys, may bago akong idea, guys. Magpa-freebies tayo ng hotdog sa mga papasok na customer, guys. Uy, ito. Gusto mo hotdogs? Welcome. Hotdog. Kumuha ka ng hotdogs. Welcome. Kumuha ka ng hotdogs. Welcome. Maraming salamat sa pagpunta nyo. Ito, hotdogs nyo. Anong gusto nyo? Hotdogs? Gusto mo ba hotdogs? Free taste. Hotdogs.
<laughs> Hinihingal na ako guys. Kanina pa ako nagsiserve sa kanila, nagluluto, nagka-cashier. Need ko na ng staff guys. Paano ba to? Maghanap tayo ng staff dito. Posting tayo ng hiring. Uy, naku po. Mag-ano pa tayo? Maghuhugas pa tayo ng plato. Ala, ibigay ko muna to sa hotdogs. Ano po sa'yo? Burger. Ito, burger. Okay. Ito na lang, isang hotdogs na lang. Nagtakbo-takbo na lang ako guys. Akala ko matakbuhan ko tong paghuhugas. Hindi pala. Ang tagal pa matapos. Ay, isa. Grabe, ang tagal matapos. Bilisan mo. Ang dami pang plato guys. Hiring ako ngayon ng ano guys, tagahugas ng plato guys. Needed na, ASAP guys. Comment na kayo. Matutulog muna ako guys. Tatapusin ko muna tong paghuhugas, tapos matutulog na ako. See you tomorrow. Good morning peeps! Thank you for buying guys. Guys, nakapagdesisyon na ako na hire ako ng tagaluto guys. Need ko talaga kasi naano na ako, nahihilo na ako. Tignan na nga natin. Oy! Welcome to your new job. Okay ka lang? Ba't ka parang galit ah? Welcome sir! Pasok kayo! Pasok kayo! Uy, ba't may tae dito? Sino nga tumae dito? Grabe naman kayo. Ba't tumae kayo dito, men? <sighs> Baho pa! Guys, need ko pala din pala ng cashier guys. Ano guys, at tagahugas ng plato din. Ay, kaya maghanap tayo ng tagahugas ng plato at taga-cashier para mag-work tong business natin. Ay, ang dami ko pang hugasin. Tapusin ko muna to guys. Mga pre, nahihilo na ako kakabigay ng order nila. Pre, kaya mag-hire tayo ng waiter guys. Nasaan yung waiter dito? Ito, bili tayo ng waiter. Tsaka cashier din. Need din natin ng cashier. Wow! May cashier tayo. Oh yeah. Uy, ito yung waiter natin. Grabe yung waiter natin. Lumilipad. Hello, uy, grabe. Parang si Superman. Mabait talaga, oh. Wow, sana all mabait. Sige. Tignan nga natin. Uy, wala ba tayong nag-ano dito? Nag-asikaso ng guest natin? Welcome! Welcome! Salamat. Dami tayong customer. Welcome! Pasok agad. Ikaw, sir. Welcome. Welcome, sir. Wow! May cashier na tayo. May waiter na tayo na parang si Superman. Boy, boy, boy! Okay ka lang? <laughs> Ba't parang ganyan yung mukha mo, boy? Uy, boy, ngumiti ka naman. Baka natatae ka na dyan, ha? Smile! Smile ka lang, dyan. Ano sa'yo? Uy, hotdogs daw. Hotdogs. Ano, hotdogs? Ano sa'yo, sir? Uy, hotdogs. Ba't walang nagsiserve ng hotdogs dito? Tignan nga natin. Uy, tatlo na lang yung hotdogs. Hoy, boy, ba't hindi mo sinali to? Hoy, binigyan kita ng sahod dyan. Magluto ka naman dyan ng hotdogs. Grabe, burger lang yung niluto niya, guys. Burger lang ata alam niyang lutuin. To hotdogs, grabe, ang daming customer. Nice one, Superman. Grabe, itong waiter natin, Superman din.
Lods, Lods, Lods. Baka gusto mong kumain. Boy, uy, grabe, kawawa na mukha naman mo na, boy. Ito, kain ka muna, boy. Boy, umamin ka na, boy. Baka ikaw yung tumae dito, ha. Boy, ikaw yung tumae dito, no? Hoy, ikaw yung tumae doon, no? Ay, ang mukha. <laughs> Ikaw yung tumae dito, no? Ba't dyan ka tumae? Hindi pala kayang takbuhan tong paghuhugas ng pinggan, guys. Grabe, ang dami nito. Tatapusin ko muna to, tapos matutulog na ako kasi inaantok na ako. See you tomorrow, guys. Good morning, people! <laughs> Sabi ko sa'yo, huwag kang tumae dito. Ah, ba't ka tumae dito? Ah, sino pa ako? Ako pa nag-clean up dun. Dito, may isa pa dito. Burger lang alam lutuin. Naku po. Hiring muna tayo ng ibang ano. Guys, may tumae na naman. Hindi ko alam kung saan tayo pinapapunta dito. Oy! <laughs> Ang dami palang dayong huhugasin. 25 out of 20. Tapos matagal pagtapusin. <laughs> Akala ko kaya lang tong takbuhan tong paghuhugas ng plato. Hindi pala. Ay, washing. Washing plato. Hugas ng plato. Hugas ng plato ang pinggan na ako. Magpakanta ka na lang, guys, sa kadami ng platong huhugasin, guys. Ito na yung oras para makabili tayo ng tagahugas. Yay! Goodbye, hugasin ng plato. It's your job now, boy. Ah, finally. <laughs> Finally, ikaw na maghuhugas doon. Ang dami ko pa nga. Ah, kaya mo yan, boy. It's now your job. It's not my job anymore. Yes, yes, yes. Goodbye, plato. Oh, ang galing. Galing mong sumayaw. Galing mong gumalaw. Galing mong tumaaw. Uy, grabe to, men. Dancer pala ka, boy. Ito. Kamusta dito yung mga waiter natin? May iba na naman tayong problema, guys. Nakastuck yung mga customer natin dito. Hindi makapasok. Pag hindi kasi natin pinapasok sila, hindi din sila papasok. Kaya maghanap tayo ng staff na nakadesk dito para pag may customer, agad sila makapasok. Kahit hindi na ako magwe-welcome sa kanila kasi siya na magwe-welcome syempre. Yes, bibilhin na natin to. Host pala tawag nito. Akala ko ano yung tawag niya, guys. Yes, yes, yes. Ikaw na yung bahala niyo, ganga, ha? It's your work now. Hindi na yan aking work. Alright! Hello, kamusta work mo, boy, ha? Dapat smile ka lang. Ay naku po, balik waiter tayo, guys. Tingnan nyo, oh, hindi nakapaglinis yung waiter natin. Linisan ko muna to. Feel ko need ko pa ng maraming waiter, guys, kasi tingnan mo, madaming mga ano dito. Paano na to? Hiring na tayo ulit ng waiter para mas mabilis yung galawan dito.
Ko po, ang tagal na lang makalinis. Uy, anong tayo-tayo nyo dyan? Tulungan niyo ako dito maglinis. Uy, grabe kayo ha. Pinanood nyo lang ako. Hindi ko kayo bigyan ng sahod ngayon ha. What are we waiting for? Bibili tayo ng waiter guys. Uy, barato lang pala yung waiter guys. Bili muna tayo ng tagaluto dito. At saka dalawang waiter. Kasi need talaga natin guys. Di kaya kung ako lang gumawa nun. Isang waiter at isang waiter. Tignan nga natin kung mapadali ba yung kanilang work. Uy, kulang yung pera natin. Ay, na short. No way! Lang isang manager, surveyin natin yung ating mga, kamusta na yung ating mga waiter. Uy, yung mukha nila, dapat ganun. Waiter dapat, smiley ka dapat. Yan. Kaya dagdagan natin ng isa, baka maging masaya pa sila. Uy! Ba't parang galit? Grabe, dapat ganun. Smile. Guys, next plan, bibili tayo ng table guys. Para the more table, the more people to kakain. Sige, bili pa tayo ng ibang table. Itong ito. Ay, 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 ay. Wait lang. Ba't ang dami nito? Di ba ako nalulugi dito? Ito isang table, table 14. Gusto ko yung ganito lang para hindi tayo malulugi. Yay! Marami ng table, madami na tayong customer. Yeah, yeah, yeah. Wait, what? Ano to? Ba't isa lang yung tao dito? <laughs> Ang lugi ko na dito guys. Isang tao, malaki yung upuan, malaki yung table, tapos isang tao lang. Haha, anyways, bibili na ulit tayo ng madaming table para madaming taong makakain. Parang investment lang yan. Grabe, binamagic-magic lang guys. Madami ka nang huhugasin dito, dishwasher boy. May problema na naman daw guys dito sa dishwasher. Naku po, bumibili na ako kasi ayaw kong maghuhugas na plato. Tapos pagdating mo dito, ganito pa din problema. Bili tayo ng another tagahugas ng plato. What? Ang mahal! Naku po, napakamahal! 5K! 1K lang yung pera natin! <laughs> Sige guys, no choice tayo. Maglinis na lang tayo ng pinggan. Naku po, ang tagal naman itong maglinis. Ah, bukas pa tayong matapos nito. Inumagahan na lang tayo. Kakalinis ng plato. Ikaw boy, kamusta ka na boy? Uy, grabe. Ang galing. Ang galing mong sumayaw. Galing mong gumalaw. Grabe to boy. That's right. Ay, kinikilig ako guys kasi ito yung sign na lumalago na yung business natin. Madami na tayong tinda. Ito, next natin, chicken food. Ano, chicken. Fried chicken ni Diwata Pares. Ganon. Kasi din eh. Sige, kulang pa tayo ng 700 pesos kaya mag-ano muna tayo dito. Bayad na kayo! Bumayad na kayo!
Wait, anuhan na ito yung mga tao dito para magbabayad na sila. Eh, bayad na kayo! Ayo! Hi, magbayad na kayo. Ay, ano gusto niyo? Price daw! Hala, price! Hala, price! Wait lang! Nakalimutan ko magprito ng price! Wala palang tagaluto ng price, guys. Wait lang, nakalimutan ko. <laughs> Ah, magluto muna ako ng price. In demand pala yung price, guys. Kaya pala, naubos. Kaya pala wala tayong pera ngayon. Naku po. Hiring na ulit tayo ng tagaluto ng price, guys. Ah! Price! Grabe yung price. Okay, kunti na lang. Makabili natin tayo. Magbayad na kayo. 100 na lang kulang. Makabili na tayo ng chicken. Chicken. Sige, sige. Feel ko mayroon na to, guys. Feel ko mayroon na to. Wait! Yes! Yes! Makabili din tayo ng fried chicken ni Diwata Pares Overdose. Next goal! Sausage food! Kaya, let's go! Gain muna tayo. Kinikilig tayo kasi from dito, burger, to hotdog, to pancake, hanggang dito! Yay! Mayaman na tayo! Kaya grind lang tayo ng grind. Ha? Boy! Kakagrind natin ng grind. Wala na palang nagluluto ng fries dito. Guys, need natin ang tagaluto ng fries at saka fried chicken. Grabe guys, naubusan na yung mga stock dito. Magluluto pa talaga ako ng waffle, chicken. Dumadami na ngayon ating luto. Wala pang nagluluto. Ay, nako po, nasi-stress na ako. Oy guys, tulungan nyo naman ako dito magluto nito. Ay, sige, sige, bilisan na natin kasi maraming mga customer na naghihintay ng waffle at saka fried chicken ni Diwata Pares Overdose. May price pa ni McDonald's. This is the sign na malumalago na ang ating negosyo, guys. Ay, tingnan nyo yan, ano natin, mayroon ng roof deck. Wow, napakaganda, napaka-angas. Alright, ang ganda ng ano natin, restaurant natin. Kaya para na tayong si Elon Musk, mayaman. Ay, totoo pala yung sabi nila, the bigger, the bigger your responsibility. Kaya nagluluto pa ako dito kasi kulang ng kusinero. Ay, uy, ano to? Uy, uy, ako po, grabe. Hinihingal na ako, guys. Kakaluto ng atong mga pagkain dito kasi walang tagaluto. Ako lang lahat nagtatrabaho. Wala tayong workers. Kasi ganito talaga yan, Joe. Kasi pag business-minded ka. What? Wait! The bigger the responsibility, the bigger the restaurant, the bigger the people to eat. <laughs> Grabe yung English natin to. Nakaka-nosebleed. Hala, men. Hindi kinaya nilang dalawa yung ano, guys. Kaya anuhan natin to. Hanapan natin to ng isang waiter. Grabe, ang mahal, men. Paano tayo makano dito? Makabili.
Grabing presyo to. 15K, 3K lang yung pera natin. Wala tayong choice dito. Business-minded tayo. Tulungan na lang natin to maghugas ng plato. Grabe ang tagal. Magluluto pa ako. Ay, ito ay pinaka-challenging. Sige, bili mo na lang tayo ng tagaluto ng price para ma-minus-minus na naman yung ating pagtatrabaho. Grabe talaga to, men. May tagaluto na tayo ng price. Ito, wala pa tayong tagaluto ng cookies. Yung waffle, grabe. Grabe, ubos. Huhu, totoo pala yung sinasabi nila. The bigger your restaurant, the bigger your responsibility. Daming platong hugasin, guys. Hindi kinaya ng dalawa nating tagahugas. Kaya gagawa natin to ng paraan. Wait lang, anong gagawin natin dito? At baka mayroon sa shop, guys. Baka mayroong remedyo, guys. Wait, stats. Sabihin mahahanap. Ay, dito pa lang yun sa sa learn. Wow, bilhin natin to. Makes plus plates. Alright. 1 second soap. Oy, bilhin natin yan lahat. Tingnan nga natin kung gagana ba. Uy, napabilis nga yung paghuhugas nila ng plato. At saka dumami din yung 40, naging from 20 naging 40. Wow! Grabe, na-solve na yung isa natin problema dito. Yes! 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 Goodbye, hugasin. This is just a dream! Yay! Nakapagpapatayo na tayo ng malaking restaurant. Tingnan nyo yung mga grabe, grabe. Parang ancient place to, man. Parang hindi restaurant. Wow! <laughs> Di ba guys, ang ganda ng restaurant natin, guys. This is the signs na millionaire na tayo, na parang na tayong si Elon Musk. Alright, welcome, welcome. Babalik tayo sa ating guys, kusina guys, kasi may asikasuhin muna ako kasi hindi ako nakapagluto. Uy, kamusta dito? All goods? Okay, mabilis naman dito. Hoy, ano? Anong ginagawa niyo dyan? Wow! May bagong menu pala, sushi! Ito, pagtitiyagaan natin to para makapagbili tayo ng sushi menu. Alright, let's get it on! Welcome back guys! Kakagain lang natin at mabibili na natin ang ating pinapangarap na maging kakaroon ng sushi. Wow! Japanese sushi! Meron na tayong iba't ibang mga putahe dito. Wow! May sausage, may chicken ni Diwata Pares Overdose, nahiyo lang tagaluto. Wow! At saka ito, cookies, at saka sushi, at saka fries, potato corner, tapos ganyan pa. Kaya paano pa hinihintay natin? Lumago na yung business natin. This is an accomplishment. Tingnan nyo sa labas guys. Wow! Tignan nyo yung kitchen lang. Kitchen pa lang yan, di ba? Grabe naman. It means na mayaman na tayo. Kaya let's go. Let's enjoy, enjoy muna tayo. Wee! Wee! Key! Pogs! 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 Maliligo muna tayo ng dagat. Wee! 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 Mayaman na tayo! Wee! Wee!
<clears throat> Ano to? Ano to? Ay, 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 stuck tayo dun. Guys, thank you for watching my YouTube channel. Please leave a like, comment, and subscribe. See you, see you ulit tayo next time. Hanggang sa muli, FJ the Vloggers. Babush!